Sa bidyong ito, sumakay naman ako sa isa sa pinakamaikling ruta ng bus panlalawigan sa Luzon. Ito ang German Espiritu Liner na patungo ng Bulakan, Bulacan. Aalamin sa bidyong ito kung magkano ang pamasahe nito at ang tagal ng biyahe nito mula punto A hanggang punto B. Noong ika-23 ng Enero taong 2025, dapat sumakay ako sa Decorriente bus ng Victory Liner pa San Fernando, Pampanga dahil mayroon silang schedule na dapat pang alas 11 ng umaga. At nakarating ako sa terminal nila bandang alas 10:30 ng umaga. Nagantay ako ng 3.5 oras upang dumating lamang ang isang Decorriente bus mula San Fernando, Pampanga. Nagagarahe pala at naka-schedule ng alas 6 ng gabi. Ang dahilan nito ay isa lamang pala ang ibiniyahe sa halip na dalawa na ang isa ay kinukumpleto pa ang papeles noong panahong yon. Hanggang sumapit na nga ang alas 5 ng hapon na napagdesisyonan kong sumakay muna ng German Espiritu Liner na hindi ko pa pala nakumpleto ang ruta noong Disyembre taong 2023. Kung hindi pa ninyo napanood, makikita ang bidyong iyon sa gawing itaas ng screen na ito. Ang bus na sinakyan ko ay Unit 7307 na mayroong modelong Iveco cc150 Euromidi na gawa ng Santa Rosa Motorworks Incorporated. Ito ay mayroong ruta mula Cubao patungo ng Bulakan, Bulacan. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay mayroong 2 sa 3 kumpigurasyon ng upuan, kapasidad ng 58 pasahero at charging port. Sa ganap na alas 5:03 ng hapon, nakaalis na ang bus na ito mula sa terminal ng Victory Liner sa Cubao. Ang pamasahe nito mula Cubao patungo ng Bulakan, Bulacan ay nagkakahalaga ng 86 na piso para sa regular na mga pasahero at 69 na piso naman para sa nakadiskwento. Katulad sa kanilang dating terminal sa San Martin de Porres, pinapanatili pa rin nila ang dinadaanan noong panahong hindi pa sila sakop ng Victory Liner.
Dahil sa bigat ng trapiko sa ilang mga kalsada dahil sa rush hour, tumatagal ang biyaheng ito patungo sa destinasyon. Kung walang mabigat na trapiko, dapat aabutin lamang ng hanggang isa't kalahating oras mula Cubao patungo ng Bulakan, Bulacan.
Salamat, limang tao na yun. Ako na gagawin. Kapag lang, kapag.
Makikita na sa gitnang bahagi ng Mindanao Avenue, sarado ang kalsada upang magbigay daan sa itatayong estasyon ng Metro Manila Subway.
Mainit yung makina yan.
Sa ganap na alas 6:38 ng gabi, nakarating na ang bus na ito sa North Luzon Expressway na ang exit nito mamaya ay sa Philippine Arena. 17 minutong sumunod, nag-exit na ang bus na ito sa Philippine Arena exit ng NLEX.
Well, Philippine Arena.
Wala, pure gold.
Sa ganap na alas 7:02 ng gabi, nakaliko na sa MacArthur Highway ang bus na ito.
Baka mo.
May 7-Eleven.
7-Eleven. Yeah, balik tas.
Pagdating ng Balagtas, Bulacan, nakaliko na sa kaliwa ang bus na ito sa Kalye Bantayan na siyang daan patungo ng Bulakan, Bulacan.
Sa ganap na alas 7:32 ng gabi, nakarating na ang bus na ito sa terminal ng German Espiritu sa Bulakan, Bulacan. Ang biyaheng ito mula Cubao patungo ng Bulakan, Bulacan ay tumagal ng 2 oras at 30 minuto dahil sa rush hour sa lungsod Quezon.
Salamat po.
Nagpapasalamat ako sa konduktor at tagamaneho ng German Espiritu Unit 7307 sa pagserbisyo sa akin. Maraming salamat po sa panonood.